Isa na namang amazing na buhay. Ayan guys, so ngayon ay ikot lang tayo sa ating mga alaga. Ayan o. Update lang po. Ngayon po ay makulimlim. Makulimlim ang panahon at uh, umaambon-ambon. Ayan o. Pero tahimik po ang uh, kapaligiran. At uh, wala yatang mga masyadong trabahador doon sa furniture. <laughs> Kasi usually malakas sila magpatugtog doon eh. Kaya ngayon eh medyo tahimik. Ayan. So ito, uh, ito po yung ating barako na ano. Iaalis na natin to, malapit na siya sa Pasko. Yung uh, pinakamatanda natin barako yan. Si Tatang guys ay ano, wala na. Nasa tummy ko na. <laughs> Wala kasi kami ulam isang araw. Nauna na siya. Sarap din adobo guys. Inadobo ko. Tatang, tigas eh. Tatlong oras ko pinakuluan eh. Hmm. Ito, ito. Ito yung mga inahin natin, no. Oh, nagkukumpulan sila rito. Ngayon po ay uh, one thirty. So, oras ng uh, pamamahinga. Ayan, oh. Pinaglubluban ka agad, oh. Kapapalit ka lang kayo ng umaga. Yan na kagad tsura na ko ng lubluban. Gustong gusto nila guys yung bagong palit na ano, na lubluban. Nag-aagawan pa sila pagka bagong palit. Meron tayong dalawa dito eh. Yan. Yan sila. Yung ibang pugaran ay wala. Yan. Yan ay fake eggs yan guys. Fake eggs. Nilagay ko lang dyan kasi kinuha ko yung itlog na ano ito eh. Napansin ko sa mga Muscovy duck guys. Meron silang tendency na abandon egg. <laughs> Marami pong ano, marami pong nangyayaring ganun dito sa pugaran nila na abandon egg. Mga tatlo, dalawa, hindi na binabalikan. So ginagawa ko dyan, pagka may naglilimlim at uh, may napapansin ako na itlog na hindi gumagalaw ba, yung hindi nadadagdagan, ay inilalagay ko dun sa maglilimlim. Pinupull out ko na kasi ano, most likely abandoned egg na, abandoned eggs na yon. Siguro lumilipat ang pugaran, ganun nangyayari. And ito, hmm, para mas maganda yung paitlogan guys na balde yung ganun. Kasi ano, yung ganito minsan may lumalabas na itlog eh, hindi niya hindi niya na, nauupuan lahat. Yan, pero okay naman, basta maraming damo lang. Pero pagka naayos ko talaga ito guys, ang plano ko yung banga. Yung banga ang gagamitin natin. So ito apat pala yung naglilimlim. Apat.
Yung dami pa doon, oh. Dami pa mga babae din guys, oh. Yan, ano pa yan? Uh, mag-itlog uh, na rin yan kasi ang pupula ng mga ano nila, ng mga muka. Pagka ganyan kasi pula, fertile dyan. Ready to breed. Yan. Ito sa mga baboy natin. Hmm. Kalilinis na kanilang mga kulungan. Si Basha. Hmm. And si Trisha. Yan. Ihi pa. <laughs> Ah, si Trisha. Si Kimberly pala yun guys. Si Kimberly pala yan. Ayan. Ito si Trisha. Ayan, nalilito na ako sa pangalan nyo ah. Hmm. And syempre si Kanor, yung ating matikas na matikas na barako. Yan. Si Kanor. Lumalago na yung ano dito guys. Oh, yun oh. Kung nakita nyo. Yeah. Ayan, ayan, ayan. Nakita nyo ba? Medyo lumalago na yung ating mga Madre de Agua dito sa malapit sa kulungan. So, yan. Pwede na mag-harvest. Uh, mag-start na ako mag-harvest uli mamaya. Dun sa dulo mag-umpisa. Yan. And then, hayaan lang natin dito makarecover. Yung mga nandito. Uh, tama-tama lang yan. Pag naubos natin nasa likod, dito naman ang malago. Malago-malago na yan. Yan, medyo malago na rin yung, da, uh, yung ano, mga damo guys. Ito, oh, tumutubo na yung mga niransak ng kambing. Ayan, oh. Hmm. Hinahayaan ko lang yan. Yan naman eh, ano lang yan. Habayaan ko lang munang magdamo. Kasi nakakatulong din sa kanila yan guys, yung ano, yung malagong damo yan kasi for moisture, para ma-protection din sila sa araw. Kasi minsan matindi ang sikat ng araw. So maganda rin yan may damo, pero madali lang naman yan. Kasi tataas naman yung mga Madre de Agua na yan eh. Tataas yan. And then pagka umangat na sila sa mga damo, doon tayo magpapalinis. Papalinisan natin lahat yan. Ayan o. Nakita nyo guys, buhay na buhay na uli. Mm. Ito, ang dami oh. Ang daming uh, bugkos oh. Mm. Kasi hindi na natin pinalalabas yung ating mga kambing dito. Ayan oh, lalago. Yung damo na yan, madali lang yan. Patataasin ko lang muna ng konti. Pagka umangat na sa damo, ay palilinisan na natin yan. Hmm. Yan pa oh. Ayan oh, buhay na buhay na rin doon oh. Sa gilid ng baboyan. Yan, so malaking tulong na rin yan guys. Pagka yan ay lumago na. Ito. Hmm. Ito para naaabot ng manok ah. Ah, naaabot ng manok guys. Hindi nakakabuelo eh oh. Oh, nakita niyo dito. Oh. May screen kasi, ay, ano, may net kasi dito, may net. Kaya ito nakakabuelo to mga to. Ito, hindi makakabuelo. Tinutuka ng manok. Ah, kailangan harangan. Harangan ko ng ano. Kahit yero na lang siguro. Hindi makabuelo eh oh. Hmm. Kalbong-kalbo pa rin eh. Yung mga kasama nila eh, okay na eh. Oh. Ayun oh. Kayo ah. Niyayari nyo rin pala yung Madre de Agua ah. Hmm. Kaya papasok tayo dyan mamaya.
Sila natin yung ating mga... Ito guys, nagpuputik oh. Ito kasi, nanggagaling to sa ano eh, dito eh, oh. Nanggagaling to dito sa kanal eh. You know? Namali ako. Dapat pala bago ko pinatakpan, pinalil-, pinalaliman ko muna yung kanal na yan. So, ang magiging solusyon ko na kasi may takip na. Ang magiging solusyon na lang dito, tatambakan namin ng ano, ng wood chips. Ayun, yung galing dun sa ano. Hihingi ako dun sa furniture shop. Tatambakan na lang namin ng wood chips dito. Nagtutubig yo. Galing sa ilalim yan guys eh. Nanggagaling sa kanal, uh, lumulusot sa ilalim ng lupa. Kaya nagpuputok di, puputik dito. Yan, kaya si Dagulay hindi ko maibaba tuloy. Ayan. Ito yung ating mga Rhode Islands. Hmm. Dami ng ano, pu-, ano, uh, tangkay ng Napier grass na naipon, no? Kasi puro tayo sa kati ngayon ng Napier grass. And then yung mga ano, tinatapon ko lang dito. Ayan. Pagka naglilinis tayo, binabagsak ko lang yan dyan. Yung iba niyan ay mag, ano, magsisibol yan. Kaya lang nadadali ng manok eh. Ito po yung ating mga kambing. Natitira sa ating mga kambing. So far ay okay naman sila. Ayun, yung poops ni Bambi ay okay naman. Then ito si Dagul. Ayan. So ito, ito ngayon ang ginagawa natin. Laging sakate na lang. Basta lagi lang sila may damo sa kanilang feeding rack. Buti ngayon may nakakuha tayong Napier grass ngayon na malapit-lapit. Maganda yung Napier grass kasi kahit tatlong araw, tatlong araw sa sako. Ito pang tatlong araw nito eh. Hmm, tatlong araw niya to. So tuyo siya, medyo tuyo na siya pero ano pa, makatas pa rin, green pa rin. Unlike yung isang damo kinukuha natin, ikatlong araw talagang dilaw na dilaw na, tuyot na tuyot na. So ayaw na nila nun eh. Pagka ganun, ayaw na nila. Yan o. Saka maganda yung ganyan guys. Maganda yung ganitong hindi masyadong sariwa. Kasi ang kambing po ay hindi nagtatae. Pagka sobrang sariwa din po kasi ng damo, lalo na yung Napier grass na bagong sibol, ay nakapagpapatay sa kanila yon. Yun na-observe ko ah, base sila sa aking experience. Pag sobrang sariwa ng damo ay nakapagpapatay din sa kanila. Kaya maganda yung ganyan, yung medyo na-dry na na konti. Ah, wala na itlog dito kasi nakolekta ko na. Nakakolekta ako ng apat ngayon. Andun na sa kubo. Ayan. Shala natin yung ating mga sisiw. Yung ating uh, shamo.
And ito yung ating mga, ah, malalaki na rin guys, oo. Malalaki na rin, malapit na to. Malapit na maipapawala nito dun sa uh, free range area. And then yung mga Muscovy dun sa kanilang mga kauri. <laughs> Kauri. <laughs> Dun sila sa kanilang kauri. Malapit na sila maghiwalay. Yan. Ito. Mm. Ayan. Ito mga ano to. Uh, mag-isang buwan pa lang guys. Wala pa. November twenty-eight ang kanilang hatch date. December twenty-eight ang kanilang one month. Ah, madilim. Sorry. Ayan, yan, yan. Ayan. Ah, nag-auto ano yung ano ko, cellphone ko guys. Sorry. Ayan. Hmm. Yan, mga kabir yan guys, oh. Puro kabir. Ito ay doon din ang bagsak na ito mga to. Ayan. Ito mga lahat na to guys, galing lang to doon sa dalawang ano natin ha, inahin natin. Ito ipapakita ko sa inyo. Yung nabili ko talaga na trayo. Lahat yan eh galing lang sa kanila. Yung mga dumalaga naman kasi mga anak nila, wala pa yon. Hindi pa hindi pa nakapag-produce yung mga yon. Hmm. Nandito tayo sa taas. Dito tayo sa taas ng kambingan. Ayun, tanaw natin ang ating bibihan. Bibihan. <laughs> Ang ating patuhan. And ayun, ang ating mga Madre de Agua. Ah, ganda na tubo ng malunggay ko guys, oh. Isa rin yan sa naransak ng mga kambing eh. Pero ngayon nakaka-recover na rin. Ayan, oh. Ayan, oh. Hmm. Wala ano na. Malago na. Hintayin na lang natin yung tumangkad-tangkad. And ayan, oh. Ang sarap dito guys, oh. Ah, tatanawin mo yung mga alaga mong ganyan. Lalo siguro kung may ang bahay mo may terrace na ganyan, tapos nasa likod bahay yung iyong mga alagaan. Ayan. Tapos tatanawin mo lang silang ganyan, naka free range lang sila. Pagka habang nagkakape ka sa umaga. Hmm. Uh, andiyan sila sa baba. Ayan. Ito mga Rhode Island na to, ano, malakas na umitlog guys. Malakas na umitlog. So talagang ano, uh, makapag uh, mass produce na uli ako. So hindi mo na hindi, hindi mo na ako magbebenta ng babae nito. Iipunin ko mga babae nito. Uh, gagawin natin parang ganyan, Dekalb Brown. So maraming babae. Gagawin natin layers din guys. Pwede rin naman layers yan eh. Iyan din naman, yan naman ang ano sa kanila, ang isa sa karakteristik ng mga Rhode Islands eh. Mga layers din yan eh. Kaya lang mas malakas kasi talaga umitlog ang Dekalb. Pero okay din naman yung ano, yung uh, yung uh, Rhode Islands. Hmm. Yan. Yan po. Iba tayo. Doon naman tayo sa ano.
May mga pagbabagong ginawa. <laughs> Pinull out ko uli yung dalawang kabir hens na sobra ang lugon. Kasi nangingitlog doon guys sa ano, sa free range. Ang inaano kasi baka tuka, ano, tukain nila, basagin, kainin, matuto silang kumain ng itlog. Kaya pinull out ko. Baka kasi mag, uh, maging ano, maging ugali nila yung kumain ng itlog. Ayan. Ikot tayo. So isang ikot lang naman to guys. Pakita ko lang sa inyo. Hmm, ito yung ating mga shamo. Ayan. Ano Brad? Ayos pa tayo dyan? Ah, mukhang mamalo ka, brother ah. Ah. Ito, ito, ito sinasabi ko. Ito sinasabi ko guys. Eh. Kaya pinull out ko doon sa free range. Nangingitlog. Itong napansin ko rito, hindi sila mapigilan sa pag-itlog guys. Itong mga kabir hens na to. Kahit lugo na lugo na, tindi ng lugo nila oh. Itlog pa rin ang itlog. Na inilagay ko sana sila doon sa free range para sana makapagpahinga sila saka makagala-gala. Kaya lang nga, nangingitlog nga. Nangingitlog sila. Kaya ibinalik ko dito kasi andito yung pugaran nila eh. Uh, hindi pa ako nakagawa ng pugaran doon eh. Hindi, hindi pa sila marunong umakyat doon ng kusa nila. Naninibago kasi. Kaya yan, balik sila rito. Pero pinull out ko si Bogart. Ayun, ayun si Bogart sa kabilang fly pen. Hindi ko muna nilagay si Bogart kasi kawawa yung likod eh. Uh, lugo na lugo yung likod. Nag uh, papalit ng balahibo. Then ito yung ating mga Dong Tao. Hmm. Ayun, si Diego. Diego! Walastika. Hindi pa marunong sumampa guys. Si Fiona ay ano na, uh, hit na hit na. Kaya lang ito, hindi pa marunong sumampa. Hmm. Yeah. Si Diego, yung ating Dong Tao Rooster. Ganda na rin ni Fiona, oh. Hmm. Laki rin ang paa ni Fiona guys, oh. Kanya ba yan? Laki din ng paa, di ba? Oh. Hmm, ayan. So ito, so, solong-solo nila to. Pero hindi sila magtatagal dito. Ang plano ko, uh, dito sila magbi-breed sa ano, sa fly pen. Kaya may may fly pen pang isa doon yung kinalalagyan ni Bogart. Para sa kanila yan. And then ito, iaano ko sa mga sisiw to. Yung mga hindi pa pwedeng pawalan doon, dito ko ilalagay yung mga sisiw. Yun ang plano ko.
Ayan. Para mas safety sila kasi dito sarado ng yero and then may bubong para mas safety yung mga, siguro yung mga one month old ko pwede nang ilagay dito. Hindi pa kasi po pwede makipagsabayan nyo sa labas eh. Yung mga one month old, two months old nga eh, medyo alanganin pa eh. Uh, prone sila sa ano, baka magkasakit. Kasi ano sila, eh, expose sila sa ano eh, sa environment eh. Pag dun sa labas. Kaya yun. Ayan. Silipin natin yung mga naka-range, naka-free range. Hmm. Ito mga pangkatay na lang to. Ito mga Crossroad Island Kabir na to. Ayan. Yung dalawang lalaki na yan. Pangkatay na lang yan. At least may pa, naka-standby tayo na pang-ulam. Hmm. Yan sila. So sanay na sanay na sila guys. Ang problema, ang problema lang, hindi pa sila marunong humapon sa gabi. Kaya pagkagabi, isa-isa kong inaakyat yan. Hindi naman sila may ilap. Madali naman sila hulihin. Kaya lang, isa-isa. <laughs> Ang dami nila eh. Ayan. Pero masasanay din yan. Uh, pangatlong araw pala naman nila dito eh. Pangatlo ba? O, parang mga pangatlong araw pala nila dito. Masasanay din humapon yan. Yung dalawang hens na yon, hindi rin sila masyadong sanay pa umakyat dito kasi naninibago nga. Kaya nilagay ko ron kasi nga yung itlogan nila ay nandun. Ayan. Sila. Ito yung ating rooster. Si One Eye. Ito yung isa. Ayan. Ito, ano na to? Oh. Mm. Mag-e-egg na yan guys, oh. Pagka yung ganyang ano na, bagsak na yung puwet. Pabagsak na yung puwet. Mala, ano na yan, malapit na mag-egg yan. Ayun pa isa, oh. Ayan, malapit na mag-egg. Saka pula na yung ano, pula na yung uh, kanyang mukha, oh. Mm. Malapit na mag-egg yan. Ito, yung ating mga Crossroad Island. Ayan, ito po yung ating mga Dekalb Browns. Ayan. Yung painuman nila guys. Ayan oh, ginawa ko na lang na ano, yung container ba. Parang Tupperware. Pinaglagyan niya ng ano, yung yung regalo sa mga senior ng ano, ng L G U. <laughs> Ayan, may mga laman spaghetti, spaghetti sauce, sardinas, ayan. May kasamang ganyan. Kaya gina, ginamit ko na lang yan na ano, painuman kasi mas nakakalagok sila ng malakas na marami, unlike yung painuman natin na nabili. Uh, maliit kasi nabili ko eh. Hindi sila masyado nakakalagok na marami. Ito, talagang nakakalagok sila ng marami. Ayun, oh. Hmm. Hindi naman nila dinudumihan. And uh, syempre, araw-araw naman natin pinapalitan yan. So, dalawa. Dalawa yung ganyan natin. Ayun pa isa. Ayan.
Ayan po. Mm, mahangin na naman. Mm. Ayan, bago tayo magtapos, ipapakita ko lang yung ulam ko guys. At ako'y kakain pa lang. May mag-alas dos na siguro. one thirty ako nag-start mag, ano, eh, mag-video eh. Ayan. Iyayabang ko lang sa inyo yung ulam ko bago tayo magtapos. Oh, saka lang. Ayan. Sa kubo. Si Jasper dito ko na ano guys. Pinapa, uh, pinapa ano. Matanda na si Jasper guys. Alam niyo ba ito ay seventeen years old na. So yung ano, yung katandaan niya ay nagmamanifest na guys. Uh, paus na siya. Saka ano na, mahirap na siya sa galawan. Nahihirapan siyang gumala, ano na, kumilos-kilos. So ito, ah, uh, i-flex ko lang yung ulam ko guys, oh. Mm. Diba? Hulaan nyo kung ano yan. Bagoong, ginisang bagoong alamang. And then, meron tayong na-harvest na itlog. Itlog ng kabir. Yan, yung isang hen doon kasi ng itlog na kanina. And then ngayon, nangingitlog pa yung isa. Ang tagal nga lumabas eh, isasabay ko sana eh, dala para dalawa itlog ulam ko eh. Kaya lang hindi pa lumalabas eh, nakaupo pa ron. <laughs> Ayan, so, and then meron tayong kape. Ito, kape. Hmm, di ba? Solve na. Ito, isasaboy ko lang yan. Ito, isasaboy ko lang yan dyan sa kanin. Hmm. Pasensya na kasi itsura ko at uh, hindi ko na maasikaso ang aking sarili. Hindi tayo nakapag-ahit. Sobrang dami na ginagawa. Ayan. Ah, malakas ang hangin oh. Mukhang tutumba yung cellphone ko. Ayan. Tanggalin muna natin yung bagoong. Ito yung bagoong guys. Oh, ayan. Isinapaw ko sa kanin. Tanggalin muna natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang banat na gagawin ko dito sa itlog na to. Ito yung ano, kalalabas lang. Nakupo pa rin eh. Dalawa sana eh. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh. Diba? Hmm. Oh, diba? Tapos ihahalo mo na sa kanin. Hmm. Ito sana eh, oh. Guys, dami oh. Ito sana eh. Oh. Kaya sa Rhode Island to eh. <laughs> I-incubate natin ito, sayang. Ito kasi sa Kabir, hindi ko pa naman sila ipagbi-breed eh. Kasi nga ito wala pa naman similya to. Gawa nung hiniwalay ko sila kay Bogart eh. Wala similya to eh. Okay lang kainin, kaya lang yun kasi may similya yon, sayang. Nakapanghihinayang. Hmm, ayan na. Ayan na guys, oh. Oh. Nalo ko lang sa kanin. Sariwang sariwa. Straight from the puwet.
<laughs> Tapos uh, bubudburan natin ng konting bagoong. Mm. Mm. Ang sarap na guys. Sarap na. Promise, sarap. Sariwa-sariwa kasi itlog. Tapos, ang sarap ng... Ako nag-design nito eh. Galing Pangasinan ito, binigay ng kapitbahay namin. Ano, hilaw pa siya, hilaw na bagoong. Ako na nag-isa. Sarap. Mm. Try nyo to guys. Babudbud nyo na sa, ano, sa kanin. Tapos may, uh, yung nanay ko kasi, sa nanay ko nakakuha ko to eh. Siya nga, asin lang. Asin lang nilalagay niya guys. Itlog, kanin, tapos asin. Eh, since may bagoong ako, bagoong ang binanat ko, mas masarap. Mm. Yep. Mm. Tapos, ito kape. Kape to guys, kape. Mm. Sakto. Sakto sa ano, sa ganitong, uh, kala ko wala akong mic. Sakto sa ganitong makulimlim guys. Ang aking ulam. Oy! Bilisan mo dyan! Kailangan ko itlog mo. <laughs> Ang tagal lumabas eh. Hmm. Ah. Ay tayo guys, sorry, di ko naalok. Masarap. Yan ko lang din ginawa to eh. Dapat bago ko lang baon ko ngayon. Nakita ko ng itlog. Eh, since hindi ko naman, hindi naman natin, natin i-incubate yung itlog niya. Naisip ko ilagay sa kanin ko. Masarap. Mm. Tapos mamaya mag-harvest ako Madre de Agua na. Start na ulit tayo ng ano, ng pag-harvest ng Madre de Agua. Tuloy-tuloy na ulit yan, tuloy-tuloy na. Palagay ko magpapang-abot na yan, hindi na tayo maubusan. Bagoong guys, tama-tama yung alat. Tapos, ang ginawa ko rito, dinamihan ko yung bawang. Tapos sibuyas, paminta, at konting asin, uh, konting vetsin. Nagbe-vetsin ako guys eh. Up. Hoy! <laughs> Nakaupo pa rin eh.
Sayang. Natitempt akong ano, gamitin sa itlog. Sayang. Wag. Sayang. Paparami tayo Rhode Island eh. Plano kong paramihin yung Rhode Island ulit guys. Kasi naisip ko yung potential ng egg business talaga guys. Pero guys, ito, hindi to palagi ah. Masama rin yung ano, palaging bagoong. Lalo nyo kung high blood. Ito paminsan-minsan na naman. Hmm. Ay. Tapos, <clears throat> yung electric pan natin hindi nagagamit kasi malamig. <laughs> Ilang araw na siya hindi nagagamit. Malamig eh. Ayan. Then, kape. Ako, ako kasi guys, coffee lover talaga ako. Kahit nung bata pa ako. Kape talaga. Eh, black coffee lang guys. Black coffee. Uh, brown sugar saka isang coffee stick. Ayos. Hmm. <clears throat> Solve. Then pahinga tayo konti. Ngayon pa alas dos na. Pahinga mga thirty minutes, two thirty. Harvest na ulit ng Madre de Agua. Then, <clears throat> hanggang alas singko yon. Alas singko, pakain na ng mga alaga. Yung harvest ko kasi ngayon para bukas yun guys. Uh, bukas ko pa igigilingin yun. Meron na akong na-harvest na isang sako kanina.
Dadagdagan ko na lang yun kasi nga kailangan ko fifteen kilos a day para sa kanila. Eh ngayon may decal brown pa. Baka hindi lang, baka hindi lang fifteen kilos. Nakita mo to. Hmm. Kung kailan ako tapos, saka ng itlog. Ayan, ang itlog na yan guys, pagkagaya pumuputak-putak. Walas, teka. Bali, mamaya na lang sa bahay. Maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals na patuloy po nakasuporta sa akin and sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Uh, Siyempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from U S California. And uh, ito late na shoutout no, sorry, ngayon ko lang po na nakita yung message. Um, shoutout kay Robert Fidelis, O F W, O F W from Doha, Qatar. Ayan, shoutout po sa inyo. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan, nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!